Jay, nilalamig ako. Painitin mo nga ako.
Pampainit.
Sino may lighter dyan? Sisilaban ko lang to, nilalamig daw. Bigyan mo nga ako isa. Isang bote, hindi isang paligo.
Wait lang, kain muna ako. J J Tumador!
Tawa-tawa? Isang bote pa lang hawak ko, tumador agad.
Tara, giya ka. Lasing ka na naman, tangina ka.
Binigyan ka ni Kiefer ng singsing?
Hindi. Manahimik ka nga dyan, umalis ka nga dito. Kung ano-ano sinasabi mo, papahamak mo na naman ako.
Lola, inaaway po ako ni J J!
Wala. Ano nga? Wala nga. Ano ba kailangan mo?
Ay, Pola.
Hindi mo ako binigyan ng juice eh.
Patay goods ka talaga.
Teka, mag-classmate talaga kayo?
Ah, opo.
Uh, mas bata lang po kay J J. Accelerated kasi po ako.
Yabang. Oo na, ikaw na matalino. Merry Christmas, Jay. Pero ano ba yan? Ang dry? Wala man lang smiley?
Kiefer, popropose ako kay J J tonight.
Yeah, right. I'm gonna fly to the moon. Tara, giya ka. Lasing ka na naman, tangina ka.